Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Andito na naman po tayo sa ating taniman po. Ay, araw-araw din eh. Ngayon po ay araw ng Biyernes. Ay bukas po ay tiyanggi ng palengke po ng Tagkawayan. Ay andito na po uli yung mag-asawa po ni Utoy. Mga makyaw po uli. Laging pakyaw. Ay ano Utoy? <laughs> May laban lagi eh. Ang kasama po natin si Kuya Tan Utoy.
Magandang umaga po mga FarmVin.
Harvest time Utoy.
Happy Pista po.
Oo. Andito yung dalawa. Maaga po yung dalawa. Mag-asawa. Para makabalik agad sa kanila. Utoy, magandang umaga. Si Kuya Gilier Utoy. <laughs> Harvest time ano? Ah, si Nene, oh Nene. Magandang umaga. Yun. Diyan tayo sa kabila.
Pwede ba ito?
Ah, haba pare. Ang ganda ano? Ganda kuya ito. Yan oh, ah. Quality ano?
Pasok na to sa segunda, no?
Oo, sige, sige. Kasama po ang mga kumparihan. Yan oh. Kuitan. Ang daming white fly ano?
Oo.
Yan si Pariatan pre.
Eh, umaga po.
Nasaan ba nakuha mo?
Pare ah.
Ah, laki.
Liit.
<laughs> Ano?
<laughs> Eh, siya laki.
May isang tangkal ano? Wala. May git pre. Isang tangkal patingin daw.
Hmm. Hmm?
Ay, git.
Haba ay.
Ah, ah. Ay, ari pare ang kapartner niyan pre oh.
Talagang isa lang ay. Silbudo.
Ari po ang partner oh, yan oh. Yan oh. Pre.
Sa lalaki ng bunga no.
Oh. <laughs> Oh.
Ginhawa.
Ah.
Pag may isa ay salbay.
Ay, kulang ang isang itlog. Kailangan dalawa. Pare.
Ano pa?
Oo. Dalawang itlog pare, tsaka isang talong. Ano kaya?
Ay.
Ay, solve na ang ulam ano. Sabi ni Kuitan nga yan, pares nga yun. Kuitan. <laughs> Anong pares? <laughs> Pare oh. Pare ito, pwede na ito.
Kaya ito lahat.
Tama na.
Ha?
Puputian yan lahat.
Oo. Ah, laki pare, dyan ah. Ah, ah. Yan, ang gara po. Salamat po, thank you Lord po. Ah, ah. Pagkakadami.
Kaya magkukulay violet.
Ha?
Magkukulay violet.
Ang katawan.
Ay, hindi. Kaya hindi pa rin mawala ng uhod ano.
Mayroon.
Eh, Bira iba.
Ang tiyanggi po dito ay ano, tuwing Miyerkules po, tsaka Sabado sa palengke po ng Tagkawayan. Kaya pagka tuwing Martes po tsaka ano, Biyernes ay ang mga maninda po ay nangunguha ng ano, ay hindi pala na kung saan saan po yan napunta. Kumbaga po ay nabili ng mga kalakal po. Pero yung iba, pagka gusto ay yung walang halos ano kapital, kumbaga ay ano, yung kumbaga ba'y libre. Pwede ano, yung mga labong ano pre, mga Taiwan na pako,
Punta lang sa Taiwan na eh. Kaya nga balik-balik sa Taiwan.
nakan.
Taiwan na ako.
Oo nga.
<laughs>
Kumbaga po ba may pambili naman po sila, kumbaga ay mas maganda yung libre ba?
Kikita sila ng ano, kaunti lang yung kapital.
Ha? Kaunti ang kapital po pagka may taga Taiwan po.
Kaunti lang. Balik-balik yung Taiwan ay.
Nakan.
<laughs>
Ano otoy? Ha? Ang tababang? Nang? Ah, meron ano? Pisay mo otoy. Pre. Oh, pre.
Ang lalaki ano.
Panglimang harvest po ari mga FarmVin. Sa ano, ating talungan po.
Nakaka-one-fourth pa lang po.
Na
Nagastos. <laughs>
pre, oh. Hindi nakapagdala pala ng ano, buto ng okra. Bakante oh, tataniman natin. Ang dami oh. Reject na oh. Pre oh. Pre. Yan. Dami, yan po nakuha oh. Ito salim eh.
Iwan pa yung pako.
Ito. Sala. Isa pa ito eh.
Mabibigat na to eh. Kaya. Usong kayo to, usong. Yan, dala na po yung isang sako. Nasaan timba? Mumuti tayo din eh.
Magsayaw ka na.
Bakit pre?
Ay, <laughs> ginawa.
Ano yung bunot?
Yung bunga naman.
Masayaw daw po yung dalawa oh. Utoy, masayaw kayo.
Magsayaw ka na pag ganito bunga ng talong.
Marami pre.
Dasik ay. Ibang iba. Yung ano, katawan ko.
Nung una ay parang hindi ito tataniman eh.
Mataas ang damo dati ano.
Taniman naman. Maganda.
Lahat po pala dito yung ano, maganda po mga FarmVin no. Quality oh. Ah, ganda oh. Oh.
Maganda bunga. Hindi narugado yung ano yan. Bigla. Ganito lahat ano.
Publi pati ito ba?
Ano?
Publi nung nagkahanginan.
Cover ito.
Baka kada puta ay buhay ang video eh.
<laughs> Bakit pre? Aray ko, matinik. Ang pa sa'yo. Puno na. Tapos na ito eh. Nandun na po yung iba.
Ganito man lang sana katataba. Oh.
Alin?
Lahat.
Oo. Tara to eh.
Meron, nakuha na ho yun na doon?
Para meron pa dun wari ko. Pasuyo daw. Meron pa oh. Ayos na ito to.
Ayos na yan? Para malalaki.
Ay sige, susunod na lang yan. Sige.
May naghahanap din ng malalaki masyado eh.
Dapat pala ang gusto nito, iga ito, iga. Iga-agahin. Ang talong ano?
Di ba nang magdilig? <laughs> Huwag lang babad sa tubig.
Matubig. Ay, oo. Nandun na po, magtitinor na. Marami.
Wala na. Wala.
Wala na. Ay, wala nini. Naharvest kahapon ay. Hindi kayo nagchat ay.
Nakasagot na lang ako.
Hindi kayo.
Nakasagot na lang ako.
Oo. Yan, may sapin ba ito nini? May sapin.
Meron na.
Sapin ito eh. Dami. Sapin ito, pasuyo nga ito yan. Pasapin yung sako ito eh. Tataktak ko rin.
Last na yan?
Oo. Pero
Meron pa kinukusuot si pare.
dapat pala nakapag-jacket ang pati.
Pare pa, yan.
Ay, ginahawak.
Yan, dami. Pare! Ay, ari pala hindi pa naputihin natin.
Yan ulit.
Puputihan po mamaya. Nagpabaga na po tayo ng uling yan oh.
Hindi ko na rin.
Pre. Ah, puputihan mo. Ay, sige. Naglalagay po ng pataba sila. Si parang Atan tsaka si Kuya Itan yan. Sige pre, puputihan mo na. Sayang yan. Nagtitinor pa naman si Nini doon. Yan, dini po. Panibagong tanim na naman. Abay.
Walang tubig.
Kailangan po walang tigil tayo at talagang baka tayo magutom. Dini po, tayo mga ano na, butas uli. Saan ba maganda pare? Dito na sa ano?
Ah.
Side na rin ano?
Hindi ah.
Dini. Dito po mga kaparmbin. Buto po naman ang sita oh. May tanim na talong po ay may panibago uling tanim. Para walang gutom po. Magtatanim na rin lang po ay didamihan na po natin. Yun na may isa din gawa. Ano pre? Ha?
Yan pa. Parang pag lumanig yung marami.
Oo. Pag naman sa kanaring may taniman po ay ano eh. Magtanim ka na po hanggat gusto mo. Gawa ng ano ay. Maraming bakante pa. Ano pre? Yeah.
Sayang po ang pagkakataon pagka hindi ginawa ito. Ang dami po nangangailangan ng ano, gulay ngayon. Yun nga pong magulang ng dalawa ni Kuya Gilier, ng dalawa po. Nasa ano po ngayon, Sariaya. Namimili po ng gulay. Nakatricycle po yun. May paninda po yun bukas sa ano, bayan ng Tagkawayan. Kulang po ang supply dito. Pagka sa mga bukid lang po, walang makukuha silang ano, madaming paninda. Kaya sila po nagtsatsaga din na bumiyahe. Nakatricycle po. Papuntang Sariaya po. Yan, ang tiyaga din po eh. Pagka talagang gusto nga mo nga po, may paraan. Pag ayaw mo po ay maraming dahilan. Utoy! <laughs> Ano pre? Oo. Abay, biruin mo po yan layo.
Sabi na ako kay may puno, may bunga.
Ay, oo. Biruin mo po ay Tagkawayan to ano, to Sariaya. Nakatricycle po. Kung gugustuhin mo po talaga, ay bibiyahe. Ay kung tamad po, ay di hindi na bibiyahe yun. Gawa ng ay pagkakalayo naman utoy, ay dito na lang tayo magtiyaga. Ay wala namang mabibili din eh. Kaya kung gusto mong umasinso, ay tiyaga. Pagdating ng araw may nilaga po. Kahit mamaya utoy, bibili lang ng 1 kilong karne, ano, may nilaga na. Talong na lang ilalaga. Abay, ulam ko nga ari kagabi ay. Utoy. Yung ating pinuti, inilaga ko. Ayun na magandang ano, signal. Utoy, merinda daw. Tara. Nandyan na po si Mami. May dala pong merindahan. Yung po magandang balita, mga gayon. Yung mga ayuda. Utoy.
Sabi nga, common sense daw.
Oo. Pagka ganun po natawag na huwag mo pong papangaluhan. At baka makatampo. Utoy. Pag nakaunang tawag, kailangan pumunta na. Papangaluhan mo ay matampo na.
Andre, ay pansin ka lang pala.
Pansit na pula ba? Birthday mo pre.
Merinda daw.
Tara.
Pansin ka lahat.
Birthday na naman.
Nagluto po pala si mami ng spaghetti, oh. May, umaga.
Hello po.
Lam, merenda po. Oh, nene.
Ay, Nini.
Oh, merenda kayo, nene.
Nasa si Paring Ande?
Ang dami na po, oh. Ilan na ari, Utoy? Utoy, ilan na ito?
Tatlo. 30 kilos na yan.
Tapos diyan, ano yan?
Segunda.
Segunda isa.
Pa lang.
Doon.
Makakapag ano.
Segunda utoy yun.
May pambayad na ako sa...
Yan, ari po, pang share the blessing natin lagi, yan, mga gayan. Merenda po, merenda. Si Muning, may pamerenda mga si Muning.
Oh, ikaw na magbigay.
Yan ay naano sa ayuda, laging gusto yung may ayuda.
Mainit.
Mamaya, mamaya.
Eh, sa taas mo ibibigay at saluhan ng aso.
Bakit?
Nakatakot po ang aso dyan.
Hoy, Nini, oy, Utoy, mamaya na yan.
Uy, Utoy, nene, dali.
Oh, merinda kayo.
Mamaya na yan.
Sabay-sabay tayo kumain.
Ikaw nga ay pag-ikinulok ng isa ay.
Uy. Huwag kang magpapatatlo at baka kayo ubusan ha.
Kain na, kain na agad.
<laughs> Hoy.
Ya.
Isantok mo yung asawa mo.
Ah.
Birthday na naman po ni Kuya Ethan ay. Kuya Ethan, happy birthday.
Uy, birthday ni Mami.
Araw-araw birthday ngayon.
Ngayon birthday oh.
Oo.
Ah, yun. Happy birthday po kay Mami Emma.
Oh, batiin niyo si Mami.
Yan, happy birthday po.
Ay, happy birthday po kay Ma'am
Yan.
Happy birthday po.
Emma.
Oo. Yan.
Tita Emma.
Ingat lagi po ang God bless.
Pa-spaghetti.
Tsaka kay ano po, Tito Enrico po. Yan, belated po nung
May nagpapa-shout out. Limot kang pangalan. Yung lagi na comment sa'yo.
March 11 po. Yan. Happy birthday po.
Si Tatay Tony ba yun?
Belated, Tito. Tatay, yan nga po pala.
<laughs> Tatay Tony nga.
Shout out po kay Tatay Tony. Yan.
Shout out kay
Tawagin na lang daw po siyang Tatay Tony. Yan. Magandang umaga po. Yan. Oh.
Tita Pilipina.
Kain po tayo mga FarmVin.
Kain po.
Uto, yun eh.
Tita Pilipina, kain po. Tito Pedel.
Kay Tita, shout out po kay Tita. Tito, yan. Kay Tita Diding, shout out po. Yan oh. Kay Ate Erlyn. Yan.
Sarap ano? Hoy!
Kay Tita Steph, yan.
Hanggang dalawa.
Shout out po.
Masarap. Tama lang ang pagkaano.
Yan. Tito Mar, Tita. Meron na po.
Natapos na po nating butasan lahat mga kaparmbin, ang gilid. Magtatanim po tayo. Yan si Pariatan pre.
Ng tanghali po.
Tanim naman.
Tatanim ng sitaw.
Yan si dito tayo. Tayo magkakatabi ito eh. Dini pare, din. Dini muna, din. Yan. Utoy.
Magandang tanghali po.
Ito po yung ano. Kasamahan po nung nauna natin doon. Yung ano, ang variety po yung makisig. Bali ito po ay patatunluang po ito na may tanim na sitaw. Yan. Tigis tayong plato ito eh. Ganun lang pare ko yun. Pare, ganun lang. Yan laang, yan laang. Pag napalalim pare, hindi na sibol. Tapos gagawin mo lang. Yeah, ayos na. Tanim po tayo, tanim. Sitaw.
Sitaw naman tayo muna.
Sitaw po. Yan, ganda na sibulong nakaraan na ano toy. Nung nauna, ganda.
Nakakainganyo din magtanim nga yan.
Ay, oo.
Pag ganyang ano na.
Ha?
Pag ganyang nabubunga na eh.
Oo ah. Dalawa lang pare sa isang puno. Sige. Nagkulang po din eh. Kulang po ang ating pananim.
Kulang na.
Kalahati dito. Tapos dalawa diyan ano.
Ano po ito? Nabubuhay na itong okra niya na ito?
Yan oo.
Nabubuhay na pa yan?
Pwede na yung mga may itim mo to eh. Yung mga brown.
Dito wala pa.
May tanim na ito. Ang may tanim dito, isa, dalawa, tatlo, apat.
Dito wala.
At yung kalahati doon sa panlima, wala po. Tapos itong dalawa ay wala din. Nagkulang po. Pero may order na si mami sa ano, online po, yung galante. Ay di kung dadating po sa isang araw, yun po ang ating pampuno dito sa gitna. Tapos dito pre, tataniman din yan. Panibagong tanim na ulit tayo diyan.
Dito.
Oo yan, sitawan dati po yan.
Dito uli.
Ha?
Sitawan uli.
Oo. I-spray lang yan mga damo. Are po yung ayos na yan oh. Pagkaganda na pre oh. Yan oh. Buhay na po lahat are. Ito ang ating naunang dalawang mata. Yan. Yan ang gara na yan oh. Yeah.
Ay, gara nito. Makisig po. Ang variety. Susubukan po natin yung makisig kung maganda rin po dito sa ating lugar. Gawa ng yung galante po ay ano ay matagal na po natin nasubukan ay maganda po yan. Yung in-order po ni Mami galante rin, kaya ganun po uli. Bale dalawang ano po ang ating mga itanim, dalawang variety, makisig at saka po galante. Yan pre, manaid kayo. Ng ano, sitaw meron pa yan. Tumbas pang ulamin na iya. Lusot pa. Para po ay upo. Naganda pa ang upo. Dito na po tayo sa ilog mga FarmVin. At tayo na may pauwi na po. Masundo po sa mga bata. Tanghali na naman po mga FarmVin. Yeah, ganun po araw-araw tayo. Pag may pasok. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, God bless po mga FarmVin. Bye bye po. Yan. Maganda na po ang panahon. Ang ating ilog. Malinaw na po. Pag hindi uulan, baka po tayo makakabit na ng ano, tayo po sa isang araw. Bukas or sa isang araw po. Gawa ng tayo po may gawa pa ay. Mamayang hapon dun uli. Baka magagrass cutter po. Ah, bawal po mga FarmVin.